Hello mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman tayo for today's video. Siyempre bilang isang content creator ay kailangan talaga nating may upload. Paano tayo sasahod kung hindi tayo nag-upload at nagsisipag araw-araw? Ay taray, may pag-ganon!
Wow!
Dahil nga may ganap kami bukas mga kainday ko, ay ngayon araw ako naglaba. Maaga ko nga inumpisahan ang aking paglalaba dahil alam nyo naman tuwing hapon dito sa amin ay umuulan. Kaya eto ang inyong Inday Maria mga kainday ko, ay aga-aga na naman may pa-entry na naman ako. Siyempre alam nyo naman na niyakap ko na talaga ang pagiging isang content creator. Kahit nga minsan meron akong mga nababasa na talagang feel na feel ko na daw ang pagiging isang content creator ay talagang wala akong pakialam. Dahil syempre kaya nga ako nag-video-video dahil gusto ko talagang maging vlogger. Ay taray, may pag-ganon! Agad-agad ko nga mga kainday ko pinagsasampay ang mga natapos ng paikutan. Dahil mamaya ay meron akong kaganapan na dapat kong gampanan. <laughs> Ay taray, may paganon. Charis lang po. Aalis kasi ang inyong Inday Maria mamaya kaya syempre kailangan makaligo muna ako bago umalis. Pero bago yun ay kailangan matapos ko muna ang aking lalabhan dahil alam nyo naman ang inyong Inday Maria ay walang ibang gagawa nito kundi ako lamang. Ay taray, may paganon. <laughs> At pagkatapos ko nga dito mga kainday ko ay agad-agad na akong naligo. Hindi ko nga isasama dyan ang aking dalawang bagets dahil hindi sila pwedeng sumama. Ay taray, may paganon. <laughs> At charan, eto na nga ang inyong Inday Maria ay nakasakay na sa isang e-bike. O diba? Kitang-kita nyo naman kung gaano ako ka-fresh. Ay taray, may paganon. Charis lang po. Habang nasa e-bike nga kami mga kainday ko ay talaga nagchichismisan na naman kami. Ay taray, may paganon. <laughs> Pupuntahan kasi namin ngayon mga kainday ko ang mga pusa na inaalagaan ng aming kapitbahay. Hindi nga sa kanya yun mga kainday ko, pero grabe talaga siya kung magmahal. Talagang napakahilig po talaga niya sa pusa at nananawagan din pala ako kung meron kayong mga alam ng mga shelter na talagang nag-aalaga sila ng mga pusa. Dahil gustong gusto na rin kasi niya na mas safe tong mga pusa na nandito sa lugar na to. Madalas kasing nasasagasaan na yung iba at nagkakandamatay na, ay kawawa naman. Eto pala yun mga kainday ko, yung mga pusa na inaalagaan niya. Nandito lang pala to mga kainday ko sa boundary ng Tullahan Road dito sa may Santa Quitera, Caloocan, Barangay 162. Sa mga nakakapanood po ng video na to, baka meron kayong mga alam na mga shelter na kumukuha ng mga alagang hayop katulad na lang ng mga pusa at kung ano-ano pa. Ang dami na kasi dito mga kainday ko at nakakaawa naman dahil parang ginawa ng tambakan ng mga pusa dito. Kaya siya talaga mga kainday ko, umaga, tanghali, gabi ay talagang hinahatiran niya to ng pagkain. Kaya nananawagan po sana ako mga kainday ko, baka meron kayong mga alam ng mga shelter na kumukuha ng mga hayop.
Baka pwede nyo po itong puntahan dito sa boundary ng Tulyahan. Medyo dumadami na po kasi talaga, mga kainday ko, yung mga pusa dito. At yung iba nga ay nagkandamatay na dahil nasasagasaan sila ng sasakyan. Yung iba namang mga kuting ay talagang namamatay na lang dahil hindi naman din kasi talaga biro, mga kainday ko, kapag wala silang nakakain. Kaya sana po sa merong nakakaalam dyan ng shelter ng mga hayop, baka pwede nyo naman po itong kupkupin para mawala na sila dito sa lugar nila. Nakakaawa po kasi at talagang wala na pong nag-aalaga sa kanila. Eto pala yun, mga kainday ko, yung lugar kung saan sila nakapwesto. Ayan po yung boundary ng Barangay 162 papunta po sa may Tulyahan Road. At dito lang po sila banda, mga kainday ko, kung saan itong bakanteng lote na to na maraming punong-puno ng bakal. Nandyan po sila at ginawa na lang po ng bahay. Talagang sobrang dami na pong pusa kasi talaga dito, mga kainday ko. Kaya naawa naman ako at ang sabi namin ay maghahanap na lang kami ng shelter na pwedeng kumupkup dito sa kanila. At pagkatapos nga namin, mga kainday ko, dito sa pusa ay bumili na kami ng aming mamimerienda. Meron din kasi kaming pinuntahan pero hindi ko na na-video kanina. Ito nga pala yung binigay na blessing sa amin, kaya tuwang-tuwa na naman ang aking Dudong Kalib at si Inday Sofia. Dahil eto, meron na naman kaming masarap na merienda for today's video. Kaya ang sarap din po talaga, mga kainday ko, na yung tipong merong nakakatanggap ka ng blessing. Kaya sobrang thank you talaga sa nagbigay nito at more more blessing pa po sa inyo. At busog na busog na naman ang aking dalawang Junakis at ang sarap nga ng kain namin dito. Kain pala tayo, mga kainday ko, sa masarap na pizza na to. Alam nyo ba na yung pizza na to, mga kainday ko, ay homemade to? Nagtataka kasi kami bakit ito ay nasa looban pa. Ang akala ko nga ay franchise ito para hindi na mag-rent ng pwesto ay sa labas na lang ng bahay nila ginawa. Siyempre nakimarites na naman ang inyong Inday Maria at tinanong ko kung ito ba ay franchise nila. Ang sabi ng tendera ay siya daw po talaga ang gumagawa ng pizza na to. At ang sarap nga ng lasa ng pizza niya, mga kainday ko, kaya talagang marirecommend ko sa inyo. Doon lang pala ito banda sa may Karuhatan, kaya lang hindi ko alam kung anong street. Ipagtanong-tanong nyo na lang, ilalagay ko na lang kung ano yung name ng pizza. Basta ayun, mga kainday ko, pagkatapos nga namin kumain ay umentry na kami ng aking mga Junakis. Siyempre busog na naman kami, kaya eto talaga ang saya-saya na naman namin. Ganyan talaga kami magnanay, mga kainday ko, kapag masaya kami. Lagi kaming umi-entry ng aming mga reels para naman meron kami mai-upload. At pagkatapos nga namin kumain ng hapunan ay eto, kailangan ko nang maglinis, maghugas ng mga plato at kiskisin ng mga kaldero. Medyo nangingitim na kasi siya, mga kainday ko, dahil yung tangke namin ay paubos na. Kaya talagang nangingitim na yung mga kaldero namin tuwing sinasalang namin. Gusto ko din palang magpasalamat sa inyo, mga kainday ko, dahil alam nyo ba na road to 60K na ang inyong Inday Maria?
Nakakatuwa naman talaga dahil araw-araw na lang ay merong nadadagdag. Sobrang blessed po namin ngayon mga kainday ko. Kahit sa maliit na bagay ay talagang pinagpapasalamat ko yan. Dahil alam nyo naman kung gaano ako kalakas mag-entry dito sa mundo ng social media. Ang katwiran ko kasi kapag hindi tayo nag-e-entry, ay paano tayo kikita? Ay, talaga naman.
Wow!
Basta kayo mga kainday ko, kung baguhan pa lang kayo sa pagiging isang content creator ay content talaga bago engage ang inyong gagawin. Para kapag meron kayong in-engage tapos pumasok sila sa bahay ninyo ay meron silang re-respakan. Yun po talaga ang naging ano ko mga kainday ko simula nung pinasok ko tong pagiging isang content creator. Kailangan marami tayong mai-upload na entry para marami tayong views na ma-earn. Alam nyo naman na kapag wala tayong views ay wala tayong kita. Basta kayo mga kainday ko, go, go, go lang po tayo palagi. Mababa man ang views natin sa ngayon, palagi ko po yan sinasabi sa inyo na hindi yan palaging ganyan. Meron at meron po talaga tayong swerteng araw kaya ipagpatuloy nyo na yung pag-upload ng video. Tulad ko mga kainday ko, hindi naman talaga ganun kataasan ang aking mga long video pero hindi po talaga ako sumusuko. Alam nyo naman kapag gusto mo talagang matupad ang iyong pangarap ay kahit gaano pa yan kahirap ay kailangan mo talagang magsipag. Kailangan palagi talaga tayo may entry mga kainday ko dahil hindi natin alam kung anong araw tayo swerte. Maganda na yung meron tayong pangbato dahil sayang naman yung araw na yun. Ay talaga naman. Kaya eto mga kainday ko, meron yung kanta dyan sa Kapamilya na talagang inyong Dudong Kalib ay kabisadong kabisado niya. Kaya eto nagsasayawan na naman kaming dalawa dahil alam nyo naman na yan na yung bonding namin dito sa bahay. Ang sarap din talaga sa pakiramdam mga kainday ko, yung tipong sinusuportahan ka ng iyong mga anak. Ako talaga mga kainday ko, kahit na nag-umpisa pa lang ako sa pagiging isang content creator, ang sabi ko, hindi man ako suportahan ng iba, basta't nandyan yung pamilya ko ay talagang i-go-go ko to. At shoutout nga pala sa may-ari ng FFL na nagbigay nito sa akin. Yan pala yung gamit nila mga kainday ko nung umalis sila dito malapit sa apartment na inuupahan namin. Talagang iniingatan ko talaga yung takuri na yan mga kainday ko kasi alam nyo ba, ang pakiramdam ko talaga dyan ay lucky charm ko yun. <laughs> Ay taray, may pag-ganon. So yun lang mga kainday ko, palagi natin ipagpasalamat ko ano yung mga natatanggap natin. So yun lang po, God bless!